Eto na. Ano? Pababa!
Another update ganap ni Atasha Muhlack sa Eat Bulaga habang kumakanta ang baby girl, todo sayaw naman sa likuran sina Atasha at Karen. Ang cute panoorin ni Atasha dahil talagang binigyan niya ng steps ang bawat words ng kanta. Talagang lumabas ang kakulitan nito. Sa suot na dark blue ni Atasha ay lutang ang kanyang ganda dahil bagay ito sa kanya. Samahan pa ng kanyang napakagandang ngiti. Sa ibang ganap naman ng Eat Bulaga sa episode ng Sugod Bahay, Atasha, Miles at Karen sumasayaw at humahabol si cute baby girl. Sumayaw lahat ang mga Eat Bulaga Angels at ang itaktak mo ang kanilang sinayaw. Todo hataw sina Atasha at Miles Ocampo.
Itatak mo, itatak mo, itatak, itatak mo, itatak mo.
Behind the scene ng dance rehearsal nina Atasha Muhlack at Karen kasama ang mga backup dancers.